Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tinapos na nga ni Piolo Pascual ang romansa niya sa isang seksing artista na dumayo pa sa Los Angeles, California, para lang maisakatuparan ang matagal na niyang pangarap na makapiling si Papa P. Our whirlwind romance finally ends here. To my Fream, thank you for flying all the way to the States to give birth to our baby. Your selfless love and beautiful heart will finally be seen and experienced by the world. Thank you so much, Netflix, for taking us in, and for the wonderful stay in L A. Sabi ni Piolo sa photo na nakatalikod siya habang kaakbay ang isang seksing babae. Well, sino nga ba ang naturang babae? Isa kang legend. Salamat sa pagmamahal at tiwala. Hashtag my Amanda, coming out on July fifteen. Hashtag global launch. Dugtong na chika pa ni Piolo. Yes, hindi nga si K C Concepcion na ina-assume, hinihiling at pinagdarasal ng mga fans na whirlwind romance ni Piolo. Dahil pareho nga silang nasa Amerika ngayon. Kundi si Alessandra De Rossi. Si Alessandra nga ang kanyang partner director sa pelikulang My Amanda. At si Piolo ang rason ng pagsugod ni Alex sa Amerika. At pakiusap pa ni ni Alessandra, bago man lang matapos ng tuluyan ang kanilang whirlwind romance ay, "Kiss me P J, I love you. Salamat sa tiwala." Anong masasabi mo sa balitang ito?